Hi guys, papasukin natin ang tilapiyaan, ang palaisdaan ng tilapia. Ay, ayan. Ay, ang dami ng tubig. Oh. Oh. Nagpapalagay sila. Kaninang umaga, ano to? Walang tubig, ano lang. Mababaw lang yung tubig. Ayan. Palaisdaan. Ayun. Ala! Tita, may patay na isda! Oo! Hmm, may patay na isda.
Namatay sa tingin na.
Kawawa naman, ha?
Namatay ko.
Oo, kunin mo nga, bay. Yun, oh. Malaki na.
Ay.
Ito, bay.
Ha?
Bakit kaya? Nalason?
An ito.
Kain ko na nga.
Kaya, oo, patayan.
Patayan nun, ta.
Baka yung inaway. Nag-aawayan din kasi yung mga yan ay.
Mm.
Gusto na ginaw ka na?
Nga.
Patay. Ito, ito dito.
Ito ko kaya ito na.
Tatlong pitak to, tatlong pitak.
Patay. Dahil lang patay isda.
Hmm, ito, oh, dami.
Inaway ito. Inaway.
Kaya patay ito.
Papakain natin ito.
Ano ta, ni-, nililimasan ng tubig na to?
Oo.
Oh!
Yan, oh, yan ang, yung mga makina na yan, yan ang nagpipilter.
Ayan.
Oo.
Oh, ayan daw.
May filter yan.
Ayan daw ang filter ng tilapia.
Patay isda ito
Oh, ito naman yung C R nila sa labas.
Ano?
Ah, ayan oh.
Inaway siguro yan. Siguro malalaki kasi nandito kaya hinaawayan, hinihiwalay yung iba.
Ang lalaki na, guys. See? Lalaki na ng mga isda.
Ah, pag malalaki na iniiwalay na. Ang taas naman ng ano. Ang taas ng
Siguro ito lalagyan din to ng isda.
Lalagyan din sa dito?
Oo, dito.
Mm.
Ganito na.
Kasi nabasa ito, baka mawala ang tenga ko. Ito pinabibigay ni Ina, pampagawa niya ng tablet.
Mm.
five hundred.
Mahal tayo ng tao kaya na rin.
Ano na na, na lang kay Tita mo,
Mm.
Basta may five hundred kami.
pampagawa mo ng tablet. Para, at nagagastos lagi, hindi na ipagawa ang tablet.
Uy,
Gusto pambaon mo ito, ha?
Kala ko ba pinagamot?
si Gabiji po laging binibili.
Nagastos nga. Kaya hindi na naman na...
Huwag mo sasabihin ito. Pag umuwi ay tayo na lang
Sumama na lang kay Tita Laila mo pag-uuwi para libre na sa ano.
Para libre na sa kanya.
Kay Ryan, Ate Laila. Oo, nagtanong na ako doon five hundred daw, P U K.
Maraya. Mm.
Yung tablet niya.
Hindi na tayo.
Kay mama na lang muna ibigay ang pera pang paano para hindi kunin ni
Oh, yan na. Ito, pambaon mo ito ha, oh.
Baba.
Sa Lunes, tapos mong gastos mo sa barya.
ni Vicky.
At magpapadala naman ako pagsasahod kasi kami Lunes pa.
Hello po. Tita, andun pala ang farm ng manok, oh.
Oh, yan. Mga sasabungin yan. Mga mahal naman nila.
Ah. Hingi daw tayo dun, Utoy. Hingi daw tayo dun. Ha? Akit dito. Umakyat ka, dali. See? Wala. Taas na namin. Taas na namin. Taas na namin sa... Ay, grabe! Ang daming bunot. Oh. Ay, ang laki pala nito. Ang layo pala. Ang laki pala. Nagmangangakot sila ng bunot. Sir, saan niyo, sir? Dinadala yan, sir.
Sa Calamba.
Ano?
Cabuyao. Ay, Kabuhi.
Apoy. <laughs> Sir. Ang dami. Ang daming bunot. Oh, ito yung nasa ibabaw na ako ng bunutan na hindi mo alam kung la! Oh, sa baba ng bunot. La, ang taas!
Oh my God!
Dito mo, kasali ka sa vlog ni ate, oh. Para mag-viral ka.
<laughs>
Yan mo si ano,
Mo. <laughs>
Abdul Jack.
Anong pangalan ng aso na yan?
Ha?
Anong pangalan ng...
Pa-shout out.
Ha? Tupi.
Pa-shout out.
Tupi. Ay, oo, ang cute ni Tupi. Hello, Tupi. Hello, Tupi. Hug mo nga si Byron. Tupi. Hug mo nga si Byron.
Kala ko bibigyan niya ng kahit parang tabala mo. Pinagawa mo sa tuyo.
Wala pare, di wala na pagkain yung mga merienda.
Lutong talaga yun. Pagkainan nga lang ngayon, no, parang no.
Hello.
Akala ko, to, walang budget to. Hindi na budget.
Natakot. Bawal magpalakol.
Pero, sabi niya eh, kung di niya binigyan eh. Puta.
Papabugbog siya dito sa mga to pag nagutom to.
Hindi. Uwian natin ng mga Martes na. Wala mang budget eh. At least na eh, uwi.
Yung sa akin dito na, dun sa ano. Sabi ko, Lep, sama ka na, Lep. Sandaan na ang budget eh. Kaya nung dati, singkwenta lang. <laughs>
Di, di.
Kuya, anong ginagawa niyo sa bunot na garne?
Pang-export mo yan, ma'am.
Oh.
Di makapaniwala si Janice ah.
Gagawang paleta yan. Coco Pit.
Nasa kwenta lang daw yung ano.
Ginagawang kokom, cucumber.
<laughs>
No?
Ano na?
Di makapaniwala si Janice sa singkwenta lang daw yung allowance.
Ang ano, oh.
Kaya nga.
Eh sabi daw niya, tag-iisang taon daw yun ah.
Yun nga. Yung pag kayo talaga, seventy-five talaga.
Yung mga, mga gwapo doon.
Sa amin kayo sumama.
Sama ng tatlong gangster.
Hindi na ako papauli yung tatlong gangster. Kami pinabug.
Dapat ginanyan mo yun, ginanyan mo yun. Oh. Sabi gangster ba? Sinabi hanggang gangster eh, sabi oh.
Tara, tara na.
Oh.
Andun yung manok. Ilang truck ang mag-aano, pang ilang hakot na daw po yan. Hindi na, hindi nila alam kung hanggang kailan o hanggang saan sila mag-hakot ng bunot. Napakadami. Napakadami yan.
Puro bunot po yan. Puro bunot. Ini-export daw po nila yan. Ang giniling na bunot.
Yan.
Yan, truck nila.
Ano ginawa? Paano ginawa?
Yan. Yan sila. Yung mga oh, maghapon na sila nagpapala.
Hindi pare kaluluwa daw eh, no?
Nandiyan pa rin ba rin, red flip ako eh.
Uy, hinataw pa rin, hinataw eh.
Bababay. Oh, puta na ganyan na.
Tara na, bye. Tara na.
Dito ako na. Nahalap na.
Anong pangalan ng aso?
Topi po.
O, Tupi, tu, eh, wala, wala. Tupi, tupi. Tara na, let's go na. Hirap bumaba. Tupi, tupi. Aray. Kuya. Bundok talaga siya.
Hindi na luminom ang mata yan.
Pangit pa tingnan pag natutulog, dilat ang mata.
Ang mga saging.
Basta na lang nakasandal eh, no?
Mm.
Oo, oh, tapos, laba yung mata.
Nakasandal pa tayo, no? Nakaganap pa, no? Bigat ang katawan eh.
Okay ba yan?
Bigat ang katawan, nakasandal pa.
Yeah, yun, yan ang magandang saptikin yan. Yun ang magandang gwardiya. Akala gising. Yung magandang saptikin. Parang si Panlin eh, puta yan. Parang ito, wala na ako.
Sino naman pagising naman?
Hindi na ako na ako. Sapti ka sana ako. <laughs>
Ang kabundok na bunot. Anong prutas ito, guys?
Ay, wag na lang. Wag, wag na lang. Kayo na lang. Ano nyo na? Idagdag nyo na.
Yun na, yun na, yun na, yun na. Taong wallet mo.
Thank you po. <laughs> Ay, tonton. Ingat kayo po.
Nakuha na kami.
Ingat kayo. Ingat kayo, Je. Lah, ang dami ng bitbit.
May boat na isa?
Hindi.